Round the ring, I strongly suspected that
Matapos ang mahabang panahon ng pananahimik, muling bumalik sa international boxing ang dating batang halimaw ng Ala Gym, si Albert Prince Pagara, isang boksingerong tubong Maasin City, Southern Leyte, na may dalang matinding karanasan at lakas. Si Pagara ay may tala na tatlumpu't limang panalo, dalawa lamang ang talo at dalawamput apat sa kanyang mga panalo ay galing sa knockout.
Tatlong kanan. Ah, tapos na. Kaliwa. Albert Pagara gusto ng tapusin ang bakbakan.
Oh!
Sapul na naman si Leo. Walang humpay na atake mula kay Prince Albert Pagara.
Sa kabilang sulok naman, naroon ang walang talong si Bakhodur Usmonov mula sa Tajikistan. Mayroon siyang sampung panalo, walang talo at lima sa mga ito ay tinapos niya sa knockout. Isa rin siyang world-class amateur na nagkamit ng tansong medalya sa twenty twenty-three I B A World Championships. Ang kanilang bakbakan ay ginanap bilang tampok na laban sa I B A Pro six noong ikadalawamput tatlo ng Mayo taong dalawang libo't dalawamput lima. Idinaos ito sa Tennis and Water Sports Palace sa lungsod ng Dushanbe, Tajikistan. Ang nakataya sa gabing iyon ay ang bakanteng W B A Gold Lightweight title. Isang sinturon na nagbibigay daan patungo sa mas malalaking laban sa hinaharap. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi pinalad ang ating kababayan dahil tinalo siya ni Bakhodur Usmonov sa pamamagitan ng teknikal na knockout o T K O.
Pagara in the white and blue.
Sa unang round, kapwa kalmado ang dalawang boksingero. Si Pagara marahang gumagamit ng jabs habang ini-scout ang galaw ni Usmonov. Walang biglaan, puro tiyempo at distansya ang labanan.
The side of his head a little bit. That might be something that Pagara will notice and start to think about. If he can get inside that jab, slip that jab and throw a, a left. Looking for right hand over the top there, Pagara couldn't quite land it.
Just working from the body up to the head there with the jab, Usmonov, who's been a smart bit of movement there from Usmonov. He's turning around that front foot. Nice quick combination there from Usmonov, just finishing with the left hand to the body. Pagara just staying tight in this opening round, not looking to really give anything away. And again there, just rattling off that nice loose combination. Like a lot of tall fighters, Usmonov has got that ability to keep it long, but at that mid-range, he likes to dig those toes in as he does there and let his hands go. He's standing quite tall with his chin up in the air as he does it, though. Pagara sinking into
Sa round two, unti-unti nang uminit ang laban, si Usmonov ay mas lalong naging agresibo. Samantalang si Pagara ay paminsan-minsan lang bumabato ng suntok. Ngunit pansin na kapag tumama si Pagara, ay pansin na nandyan ang lakas at bagsik ng kamao. Maganda naman ang depensa at head movements ni Pagara, ngunit sa pagkakataon ito ay pumupuntos na ng maraming kombinasyon si Usmonov.
finishes with that left hand to the body, really taking anything out of him. If you feel like the second half of the fight might be yours, that's fine, but you've got to take in something will always tell you. If you're the one who dictates the pace, then you're comfortable. If you're punching when you want to punch, then you're comfortable. Just trying to pin Pagara back on the ropes there, Usmonov, and again, let those hands go. Good accuracy with the combination there. Pagara, though, just letting him know that it hasn't had any real effect on him. So into the third.
Sa ikatlong round, hindi pa rin bumitaw sa agresyon si Bakhodur Usmonov. Patuloy siyang umatake gamit ang kanyang jab at malalakas na combinations upang pigilan ang galaw ni Pagara. Samantalang si Pagara tila kalmado at relax, para bang ini-enjoy lang niya ang takbo ng laban.
Habang papalapit sa huling segundo ng round, isang suntok mula kay Usmonov ang tumama sa likod ng ulo ni Pagara. Kita sa kanyang reaksyon na nasaktan siya, ngunit hindi ito pinansin ng referee at nagpapatuloy ang bakbakan. Sa mga huling saglit ng round, bumitaw si Usmonov ng sunod-sunod na matitinding suntok. Isang kombinasyon ang tuluyang nagpatumba kay Pagara. Bagamat pilit siyang bumangon, itinigil na ng referee ang laban, tanda ng pagkapanalo ni Usmonov sa pamamagitan ng teknikal na knockout o T K O.
If you can land that round about the ear, the side of the head, that can do some damage. Pagara trying to fire back off the ropes, but not with any great success. And Usmonov a little bit in this round, looking to punch with a bit more spite into the final minute. Pagara just suggesting he was caught round the back of the head there. I'm not sure he was, but he's under fire, that's for sure. He's trying to hold on there, the Filipino, and just got shrugged off by Usmonov, who then let his hands go again. And down he goes. And it's the accumulation of punches really there that is done for Pagara. And I wonder
Panalo si Bakhodur Usmonov sa pamamagitan ng T K O at ngayon ay siya na ang bagong I B A Pro Intercontinental Lightweight Champion. Pero ang tanong, ano kaya ang susunod na kabanata sa karera ni Albert Pagara? I-comment nyo lang sa baba ang inyong opinyon sa laban na ito. At huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell button para updated ka sa mga bago at paparating na videos. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits sa next video. Laban Pilipinas!